Si Jejomar Jojo Cabauatan Binay Sr. o mas kilala bilang Jejomar Binay ay sinilang noong November 11, 1942. Isang abogado at politiko na nagsilbi bilang ikalabing tatlong bise presidente ng Republika ng Pilipinas mula taong 2010 hanggang 2016 sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Siya ay naging human rights lawyer noong panahon ng administrasyon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Nagbigay siya noon ng mga free legal services sa mga political prisoners bago siya arestuhin at idetine sa Ipil Rehabilitation Center. Isa din siya sa mga nagtatag ng Movement for Brotherhood, Integrity and Nationalism Incorporated o MABINI kasama ang iba pang mga human rights lawyers. Inappoint ng nooy Pangulo ng Pilipinas na si Corazon Aquino si Binay bilang OIC o Officer in Charge ng Makati bilang mayor mula taong 1986 hanggang 1987. Matapos nito ay naging appointed governor naman siya ng Metro Manila mula taong 1987 hanggang 1988 bago siya mahalal bilang alkalde ng Makati mula noong taong 1988 hanggang taong 2010 o suma total ay 6 na termino ng isang mayor. Kasabay nito, siya din ang naging chairman ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA mula taong 1990 hanggang 1991. Noong taong 2009, inanunsyo na tatakbo si Binay bilang Vice President habang running mate naman niya sa pagkapangulo ang dating Pangulo ng si Erap Estrada. Subalit siya lamang ang nanalo habang nanalo sa pagkapangulo si Noynoy Aquino. Sa panahon ng kanyang panunungkulan bilang ikalawang Pangulo ng Pilipinas, siya din ang na-appoint bilang chairman ng Housing and Urban Development Coordinating Council at Presidential Advisor para sa mga overseas Filipino workers, subalit nag-resign siya noong June 22, 2015. Ito'y dahil na din sa salungatan sa pagitan ni PNoy at ng ilang mga miyembro ng kanyang gabinete. Tumakbo bilang senador subalit natalo si Binay noong 2022 general elections. Nakakuha lamang siya ng nasa 13 milyon na boto at nasa ikalabing tatlong pwesto noong matapos ang bilangan ng boto. Noong taong 2018, si Binay ay na-identified ng Human Rights Victims Claims Board bilang motu proprio human rights violation victim of the martial law era. Si Jejomar Binay ay sinilang sa Paco sa Maynila at ang kanya palang pangalan na Jejomar ay mula sa mga pangalan ni Jesus, ni Joseph at ni Mary. Siya ay bunsong anak ni na Diego Medrano Binay, isang librarian mula sa Bauan, Batangas, at ni Lourdes Gatan Cabauatan na isang school teacher mula sa Cabagan, Isabela. Tinapos ni Binay ang kanyang basic education sa Philippine Normal College Training Department at nagtapos mula sa University of the Philippines Preparatory School. Nakuha niya ang kanyang degree sa Political Science noong taong 1962 sa University of the Philippines, Diliman. Habang nag-aaral siya sa UP ay naging miyembro siya ng Alpha Phi Omega Fraternity.
Nagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa UP College of Law habang nagtatrabaho sa Insular Life bilang isang clerk. Nakagraduate siya noong taong 1967 at naipasa niya ang kanyang bar exam noong sumunod lamang na taon. Nagkaroon siya ng master's degree sa University of Santo Tomas noong 1980 at master's degree in National Security Administration mula sa National Defense College of the Philippines. Kumuha siya ng Strategic Economic Program in the Center for Research and Communication. Nag-enroll bilang non-resident and General Staff Course at the Command and General Staff College, AFP, at sumama sa Senior Executive Fellow Program ng John F. Kennedy School of Government sa Harvard University. Sa napakahabang naging pagseserbisyo ni Jejomar Binay bilang isang politiko, tulad ng ibang mga nanunungkulan sa bansa, maraming mga bumatikos sa kanya sampu ng kanyang mga kamag-anak na may pwesto din dahil sa umano'y pangungurakot nila ng pera ng bayan. Mula pa lamang nang siya ay magsilbi sa Maynila hanggang maging mayor na ng Makati ng mahabang panahon hanggang sa maging vice-presidente na ng Pilipinas. Maraming mga katiwaliang ibinato sa dating pangalawang pangulo. Kung matatanda noong taong 2016, si Binay ay naglagak ng piyansa na may halagang 376,000 sa Sandiganbayan para pansamantalang makalaya, kaugnay ng kasong graft, malversation at falsification of public documents na may kinalaman sa umano'y overpriced na pagtatayo ng 2.28 billion pesos Makati City Hall Building 2. Si Binay ay nagpiyansa sa pamamagitan ng kanyang abogado makaraang magdesisyon ng Sandiganbayan na ilagak ang kaso sa 3rd Division Chaired Presiding Justice Amparo Cabotaje Tang noon. Ang piyansa ni Binay ay kinapapalooban ng 120,000 pesos para sa apat na counts ng graft at 30,000 pesos bawat isa, 216,000 pesos para sa 9 counts ng falsification o 24,000 pesos bawat count at 40,000 pesos para sa isang count ng malversation. Kasama ng dating vice-presidente na nasampahan ng anak na si dating Makati Mayor Junjun Binay sa mga kasong malversation at dalawang graft case. Ayon sa ombudsman, nagkaroon ng anomalya sa pagtatayo ng naturang building dahilan sa walang naganap na bidding nang i-award ang kontrata sa Mana Architecture and Interior Design Corporation para sa design ng Makati City Hall Building 2 project. Ayon kay Attorney Daniel Subido, abogado noon ni Binay, handang humarap at magtungo sa korte ang dating vice-presidente upang patunayan na mayroong grave abuse sa panig ng ombudsman at upang maibasura ang kaso. Aniya, nilabag ng ombudsman ang constitutional rights ni Binay. Kaugnay nito, mismong si Sandiganbayan Presiding Justice Amparo Cabotaje Tan noon ang hahawak sa mga kasong kriminal at graft na inihain laban kay dating Pangulong Binay kaugnay sa umano'y maanumalyang konstruksyon ng 2.28 billion pesos Makati Parking Building. Noong Enero nitong taon lamang, ibinasura ng Sandiganbayan ang kasong graft at falsification laban kay dating Vice President Jejomar Binay at anak nitong si dating Makati City Mayor Jejomar Junjun Binay Jr.
May kaugnay nito sa irregularidad umano ng pagtatayo ng Makati City Science High School Building base sa 86-page resolution ng Special 5th Division na kanilang pinayagan ang hiling ni Binay at mga co-accused nito na ibasura ang kasong graft and falsification of public document dahil sa kawalan ng sapat na ebidensya. Bigo umano ang prosekusyon na maglatag ng sapat na ebidensya sa kaso kaya namayagpag ang basic constitutional guarantee na presumption of innocence. Nagsimula ang kaso noong 2018 nang inatasan ng Office of the Ombudsman ang paghahain ng kaso laban sa mag-amang Binay dahil sa pakikipagsabwatan sa pagtatayo ng Makati Science High School Building na nagkakahalaga ng 1.3 billion pesos. Pinanigan ng prosekusyon ang mga testimonya ng mga saksi na sina engineer at dating empleyado ng Makati City na si Mario Hechanova, Attorney Renato Bondal, Senator Antonio Trillanes IV at dating Makati City Vice Mayor Ernesto Mercado. Nakita ng Special 5th Division na walang direktang kaalaman ang mga witness sa mga inaakusa nila sa mag-amang Binay. Dahil dito ay kinansela at ibinalik na rin ng Special 5th Division ang ibinayad na bail bonds ng mga akusado at kanilang tinanggal na rin ang hold departure order na inisyu sa kanila. Sa ngayon ay nagnanais pa din si Binay na magkaroon ng posisyon sa pamahalaan, subalit tila kapalaran na mismo nito ang humahadlang sa kanya. Noong taong 2018, matapos nitong manungkulan bilang vice-presidente ng Pilipinas, ang kanyang anak mismo na si Abigail Binay ang nagsabi na ang kanyang ama ay bumalik sa kanyang first love at yun ay ang pagtuturo ng law at pagiging isang abogado. Ayon kay Abigail, maituturing umano ang kanyang ama na terror professor ng law school sa University of Makati. Ang kanyang pamilya din ang nagbukas ng law school sa naturang universidad. Bago pa man ito ay dati na din palang nagtuturo ng law si Binay sa PWU o Philippine Women's University sa St. Scholastica. Sa ngayon ay pribado na ang buhay ni Binay at hindi na gaanong nakikita sa publiko. Mas pinili ng dating vice-presidente ang maging isang normal na mamamayan ng Pilipinas at hinayaan na lamang niya ang kanyang mga anak at kapamilya ang gumalaw para sa kanya sa magulong mundo ng politika.